Halina't magkaisa, kinabukasan itaya, ikaw at ako, Maharlika tayo. Sama-sama tayong bawat Pilipino, ikaw at ako, Maharlika 155. Lahat tayo ay may pangarap, kaya araw-araw lumalaban. Nagsisikap upang buhay ay maiangat. May sumusuko, may nadadapa. Kakampi ng mahihirap, di tayo bibiguin. Walang pangakong binitawang di kayang tuparin. Basta lagi lamang nating tatandaan, kapag 155 Maharlika yan. Maharlika tayo, dugong bugaw dumadaloy. Prinsipyo sa paglilingkod at pamumuno, gabay ng bawat Pilipino. Halina't magkaisa, kinabukasan itaya, ikaw at ako, Maharlika tayo. Sama-sama tayong bawat Pilipino, ikaw at ako, Maharlika 155. Lahat tayo naghahanap ng paglingap na inaasam, kailan lubos na magaganap? Panahon na upang isulong kalusugan, karunungan, kabuhayan, kaunlaran. Kasabay sa pagsikat ng araw, bagong pag-asa'y matatanaw. Tayo ang may solusyon, sama-samang aaksyon. Maharlika Party List, di magdadalawang isip tumugon. Pilipino, kinabukasan mo'y ipanalo. Lagi mong isipin na dugong Maharlika tayo. Maharlika tayo, dugong bugaw dumadaloy. Prinsipyo sa paglilingkod at pamumuno, gabay ng bawat Pilipino. Halina't magkaisa, kinabukasan itaya, ikaw at ako, Maharlika tayo. Sama-sama tayong bawat Pilipino, ikaw at ako, Maharlika 155.